kapistahan ng Taglagas, ang araw ng pagtubos ay dumating na. Ngayon, pag-akalan natin ang salita ng Diyos sa sermon na may titulong Ang Araw ng Pagtubos at ang Biyaya ng Katubusan. Ang pinagmulan ng Araw ng Pagtubos ay noong sinamba ng mga Israelita ang isang gintong guya habang tinatanggap ni Moises ang sampung utos sa unang pagkakataon. Hinagis niya ang mga tapyas na bato ng sampung utos sa paanan ng bundok. At tatlong libong katao ang napatay sa araw na iyon. Sumamba sila sa Jos Diyos Josan at lumabag sa unang utos ng Diyos. Kalaunan, narinig ng bayan ang kalooban ng Diyos sa pamamagitan ni Moises. At nang naunawaan nila ng tama kung ano ang kanila mga kasalanan, taimtim nilang hiniling sa Diyos na patawarin ang lahat ng kanilang kasalanan. Kaya naman, nagpasya ang Diyos na ibigay ang sampung utos sa ikalawang pagkakataon bilang tanda na pinatatawad na ang kanilang mga kasalanan kaya inutusan niya si Moises na umakyat sa bundok Sinai. Ang araw na iyon ay ang unang araw ng ika na buwan ayon sa sagradong kalendaryo. Sa araw na iyon, umakyat si Moises sa bundok Sinai sa ikalawang pagkakataon. Matapos mag-ayuno ng apat na pong araw, bumaba si Moises dala ang sampung utos na ibinigay sa ikalawang pagkakataon. Bumaba si Moises, daladala ang sampung utos bilang tanda na pinatatawad na ang kanilang mga kasalanan. Sa ikasampung araw ng ikapitong buwan, ayon sa sagradong kalendaryo. Ang ikasampung araw ng ikapitong buwan ay tinakda bilang ang araw ng pagtubos ang araw kung kailan pinatatawad ang lahat ng kasalanan sa pamagitan ng biyaya ng Diyos. Sa unang araw ng ikapitong buwan, hinihipan ang mga trumpeta bilang paghahanda para sa araw ng pagtubos. Sa ganitong paraan, tinatag ng Diyos ang kapistahan ng mga trumpeta sa unang araw ng ikapitong buwan at ang araw ng pagtubos sa ikasampung araw. Nang sa gayon ay mapanumbalik ang puso ng taong bayan sa Diyos at upang makapagsisi sila sa kanilang mga kasalanan. <coughs> Hindi lang ninais ng Diyos na malaman natin ang mga regulasyon ng lumang tipan, kundi na malaman din natin ang natatagong espiritual na kahulugan ng mga ito. <coughs> Ang pagtanggap ng sampung utos sa ikalawang pagkakataon sa ikasampung araw ng ikapitong buwan ay tanda ng pagtanggap ng kapatawagan ng mga kasalanan. Dahil ngayon ay ang araw ng pagtubos, dapat nating alamin ng mabuti ang tungkol sa kasalanan. Pumunta tayo sa Leviticus para makita kung anong uri ng seremonya ng pagsamba ang isinasagawa sa araw ng pagtubos. Pakiusap, buksan ng Leviticus chapter 16. Tingnan natin ang Leviticus chapter 16 verse 6. Tingnan natin kung paano'y pinaliwanag ng Diyos ang kahulugan ng pagtubos ng mga kasalanan sa lumang tipan. Chapter 16 verse 6. At iaalay ni Aaron ang toro bilang handog pang kasalanan para sa kanyang sarili at itutubos niya sa kanya at sa kanyang sambahayan. Pagkatapos ay kukunin niya ang dalawang kambing at ilalagay niya sa harapan ng Panginoon sa pintuan ng toldang tipanan. Sa pamamagitan ng palabunutan ay pipiliin ni Aaron kung alin sa dalawang kambing ang sa Panginoon at kung alin ang kay Azazel. At ihaharap ni Aaron ang kambing na nabunot para sa Panginoon at ihahandog ito bilang handog pangkasalanan. Ngunit ang kambing na nabunot para kay Azazel ay ilalagay na buhay sa harapan ng Panginoon upang itubos sa kanya at payaunin sa ilang kay Azazel. Noong panahon ng Lumang Tipan, sa araw ng pagtubos, ang pare ay nag ng isang toro para sa kanyang sarili at dalawang kambing para sa taong bayan. Ang isang kambing ay pipiliin bilang handog pang kasalanan sa Panginoon. At ang isa pang kambing, ang kambing na kay Azazel, na kumakatawan kay Satanas ang dahilan ng kasalanan, ay siyang magdadala ng mga kasalanan. Sa ganitong paraan, sa pamagitan ng palabunutan, ay pipiliin kung alin sa dalawang kambing ang sa Panginoon at kung alin ang kay Azazel. Patuloy nating alamin kung ano ang ginagawa sa seremonyang ito. Pumunta tayo sa verse 20. Tingnan natin ang verse 20. Pagkatapos niyang matubos ang dakong banal, ang toldang tipanan at ang dambana, ay ihahandog niya ang kambing na buhay at ipapatong ni Aaron ang kanyang dalawang kamay sa ulo ng kambing na buhay. Iyon ay ang kambing para kay Azazel. At ipahahayag sa ibabaw niyon ang lahat ng mga kasamaan, mga paglabag at lahat ng mga kasalanan ng mga anak ni Israel. Ilalagay niya ang mga iyon sa ulo ng kambing at ipapadala sa ilang sa pamagitan ng isang taong pinili. Dadalhin ng kambing ang lahat ng mga kasamaan nila sa lupaing walang naninirahan at pakakawalan niya ang kambing sa ilang. Kung ipapadala sa ilang ang kambing na para kay Azazel, wala itong makakain doon. Ito ay magpapagalagala at sa huli ay mamamatay roon. Dapat nating maunawaan kung bakit tinatag ng Diyos ang lahat ng regulasyong ito. Ang kasalanan ay hindi direktang natutubos at nawawala. Pag nagkakasala ang taong bayan, magdadala sila ng tupa o kambing at aaminin nila sa pari ang kanilang mga kasalanan. Saan nila nililipat ang kanilang mga kasalanan? Nililipat nila ang mga ito sa isang hayop. Ang kabayaran ng mga kasalanan na dapat nilang bayaran sa kamatayan ay nilipat sa isang hayop. Naroon ang malalim na kalooban ng Diyos sa pagtatatag ng regulasyong ito sa lumang tipan. Pag ang kasalanan ay nalipat sa isang hayop, dapat itong mamatay para mawala ang mga kasalanan sa huli. Gayunman, ang kasalanan ay hindi agad na nawawala. Sa halip, ang kasalanang nalipat sa hayop ay mananatili sa sangtuwaryo sa loob ng isang taon. Ang dugo ng mga hayop na nilagay sa dambana sa sangtuwaryo ay ganap na mawawala sa araw ng pagtubos. Naisagawa ang pansamantalang pagtubos, pero ang ganap na pagtubos ay may sasakatuparan lang sa araw ng pagtubos. Tinatag ng Diyos ang sistemang ito sa pamagitan ng kautosan ni Moises sa lumang tipan. Kaya para lubos ang mawala ang mga kasalanan, ang pinakapunong pari ay kailangan pumasok sa dakong kabanal-banalan sa araw ng pagtubos. Kung hindi papasok ang pinakapunong pari sa dakong kabanal-banalan, ang mga kasalanan ay pansamantala lang na malilipat sa santuaryo at mananatili lang doon. Gayunman, sa araw ng pagtubos, ang pinakapunong pari ay papasok sa dakong kabanal-banalan. Nililipat niya ang mga kasalanan ng taong bayan sa kambing na para kay Azazel at pinadadala niya ito sa ilang. Pagkatapos, ano ang mangyayari sa mga kasalanan? Ang mga ito ay pinapasa sa kambing na para kay Azazel na kumakatawan sa diablo ang pinagmulan ng kasalanan. Pagkatapos, ang kambing ay papadala sa ilang kung saan walang mga tao at mga pagkain. Sa huli, ang kambing ay magpapagalagala sa lupain ng kamatayan at doon mamamatay. Ito ang regulasyon sa lumang tipan. Pag nagkasala tayo at nananalangin sa Diyos para sa kapatawaran, ang ating mga kasalanan ay nalilipat sa sangtuaryo sa sandaling iyon. Ayon sa Biblia, ang sangtuaryo ay tumutukoy kay Kristo. Tinutupad ng Diyos ang papel ng sangtuaryo. Kaya ang lahat ng kasalanan ay pansamantalang nalilipat sa Diyos at pag nalipat na ang mga ito sa ating kaaway, ang Diablo, ang mga ito ay lubusang mawawala. Gayunman, may isang mahalagang proseso ang pagpasok sa dakong kabanal-banalan sa araw ng pagtubos. Hindi ba't sinabi ng Diyos na ang dakong kabanal-banalan ay dapat na magkakasukat ang haba, luwang at taas? Kumpirmahin natin ito sa 1 Kings chapter 6. 1 Kings chapter 6 verse 14. Gayon itinayo ni Solomon ang bahay at tinapos ito. Kanyang binalutan ang mga dingding sa loob ng bahay ng kahoy na sedro, mula sa sahig ng bahay hanggang sa mga dingding ng kisame, na kanyang binalot ng kahoy sa loob at kanyang binalutan ang sahig ng bahay ng mga tabla ng sipres. Siya'y gumawa ng isang silid na dalawampung siko sa pinakaloob ng bahay, ng tabla na sedro mula sa sahig hanggang sa mga panig sa itaas at kanyang ginawa sa loob bilang panloob na sangtuaryo na siyang dakong kabanal-banalan. Ang dakong banal ay malapit sa pintuang papasok at ang dakong kabanal-banalan ay nasa pinakaloob, kaya tinatawag itong panloob na sangtuaryo. Verse 17 At ang bahay, sa makatuwid ay ang silid sa harap ng panloob na sangtuaryo, ay apat na pungsiko ang haba. Ang sedro sa loob ng bahay ay inukit na hugis tapayan at mga nakabukang mulaklak. Lahat ay sedro at walang batong makikita. Inihanda niya ang panloob na santuario sa kaloob-looban ng bahay upang ilagay roon ang kaban ng tipan ng Panginoon. Ang panloob na santuario ay may dalawampung siko ang haba at dalawampung siko ang luwang at dalawampung siko ang taas. Ano ang may magkakasukat na haba, luwang at taas? Ang dakong kabanal-banalan. Sa paumagitan lang ng pagpasok dito, ganap na mawawala ang ating mga kasalanan. Kung hindi, ang kasalanan ay mananatili sa sanktuaryo. Matapos nating kumpirmahin na magkakasukat ang haba, luwang at taas ng dakong kabanal-banalan sa paumagitan ng templo ni Solomon, ang bagay na ito ay nabanggit din sa pahayag ni Juan. Buksan natin ang na Revelation chapter 21. Revelation chapter 21 verse 9. At dumating ang isa sa pitong anghel na may pitong mangkok na puno ng pitong huling salot at nagsalita sa akin na nagsasabi, Halika, ipapakita ko sa iyo ang babaeng ikakasal, ang asawa ng kordero. At dinala niya akong nasa espiritu sa isang malaki at mataas na bundok ano ang ipinakita ng anghel sa kanya? At ipinakita sa akin ang banal na lunsod ng Jerusalem na bumababa mula sa langit buhat sa Diyos. Verse 16 At ang pagkatayo ng lunsod, yun ay, ng Jerusalem ay parisokat, at ang kanyang haba ay gay ng kanyang luwang, at sinukat niya ang lunsod ng kanyang panukat, labindalawang libong ang haba, luwang, at ang taas nito ay ano? Magkakasukat. Ayon sa Revelation chapter 21, paano nilagawan ang banal na lungsod ng Jerusalem? Ang haba, luwang at taas nito ay magkakasukat. Ayon sa Galatians chapter 4 verse 26, sino ang kinakatawan ng Jerusalem? Ngunit ang Jerusalem na nasa itaas ay malaya na siyang ating ina. Sa pamagitan ng kautosan ng lumang tipan, tinuturo ng Diyos sa atin ang kahalagahan ng dakong kabanal-banalan. Ang pinakapunong pari ay maaaring pumasok sa dakong kabanal-banalan ng isang beses lang kada taon. Kung hindi siya papasok doon, ang mga kasalanan ng mga tao ay hindi kailanman mawawala. Gayun din para sa atin. Kung wala tayong matibay na pananampalataya sa makalangit na inang Jerusalem, hindi natin matatanggap ang ganap na kapatawagan ng mga kasalanan. Sa huli, hindi maaaring magkaroon ng ganap na pagkawala ng kasalanan hanggat hindi lubos na naihayag ang katotohanan tungkol sa Diyos Ina. Magahil ay may nag-iisip ng, hindi ba maaaring pumasok ang pinakapunong pare sa dakong kabanal-banalan anumang oras? Ngayon man, hindi sila pinahintulutan ng Diyos na pumasok doon maliban sa araw ng pagtubos. Ang pinakapunong pari ay maaring pumasok sa dakong kabanal-banalan ng isang beses lang kada taon. Tanging pag ang pinakapunong pari ay pumasok doon at nagsagawa ng pagwiwisik ng dugo ng handog ang mga kasalanan ng taong bayan na naipon sa sangtuaryo ay maililipat sa kambing na para kay Azazel. Sa Sakalang na isa ang ganap na kapatawaran ng mga kasalanan sa lumang tipan. Tungkol dito, may isang bagay na kailangan natin pag-isipan. Pag nagkasala ang mga tao, nagdadala sila ng mga tupa o mga kambing para mapatawad ang kanilang mga kasalanan. Ano kaya ang naramdaman ng mga hayop na iyon? Kailangan natin itong pag-isipan ngayon. Sino ang kinakatawan ng mga hayop na ito? Hindi ba't nasusulat na ang hayop na inaalay bilang handog pang kasalanan ay kumakatawan kay Kristo? Tinukoy din ng Diyos maging ang kasarian ng kordero ng Paskwa. Ano dapat ang kasarian nito? Ang mga tupa o mga kambing ay mga lalaki dapat. Tinukoy ng Diyos ang kasarian ng hayop para sa bawat handog na inaalay. Ano ang kahulugan ng lahat ng ito? Dapat nating alalahanin na ang sakripisyo ng Diyos Ama at Diyos Ina ay nakapaloob sa bawat handog na inialay para sa katubusan ng ating mga kasalanan. Pag nagkakasala ang mga Israelita, aaminin nila ang kanilang mga kasalanan sa pari at magdadala ng isang tupa nagsasabing, pakiusap, ilipat ang aking mga kasalanan sa tupang ito. Mula sa posisyon ng tupa, gaano kaya ito natakot, nalalaman na mamamatay na ito? Gaano kaya ito kasakit para sa hayop? Sa Luke chapter 22, maiintindihan natin ang puso ni Kristo na siyang korderong hinandog. Sa araw ng Paskwa, sa araw bago siya ipako sa krus, nanalangin siya sa bundok ng mga olibo. Naging gaya ng ano ang kanyang pawis na tumutulo mula sa kanyang noo? Ang kanyang pawis ay naging gaya ng malalaking patak ng dugo. Iniisip ang pagpapako sa krus sa sunod na araw na nalangin siya ng, Ama, kung ibig mo, ilayo mo sa akin ang kopang ito. Araw-araw itong naranasan ng mga hayop na hinahandog para sa pagtubos ng mga kasalanan. Para maiwasang mailipat ang ganitong pasakit sa mga tupa, ang taong bayan ay hindi dapat na magkasala. Hindi ba? Kung makakasala ang taong bayan, ang mga kasalanang ito ay kailangan ilipat sa mga tupa o mga kambing na kumakatawan kina ama at ina. Ang lahat ng ating kasalanan ay ganap na mapapatawad sa pamagitan ng araw ng pagtubos. Mula sa araw na ito, sa halip na magkasala at manalangin ng paulit-ulit nagsasabing, Ang ating mga kasalanan ay ganap ng napatawad sa pamagitan ng Paskwa, ng bagong tipan at sa pananalangin kina Ama at Ina. Dapat nating isaalang-alang ang puso ni na Ama at Ina na siyang nagiging handog pang kasalanan para sa atin. Ano ang nadarama ng mga tupa? Isipin ang matalim at nakatatakot na patalim. Gaya ng kordero na dinadala sa katayan, dapat nitong lakarin ang landas na hindi nito ninanais. Kaya taimtim na hinihiling sa atin ng Diyos. Huwag na kayo muling masangkot pa sa kasalanan. Huwag kayong mapabilang sa kasalanan. At wag na kayong maging mga alipin muli ng kasalanan. Kung pagbabayaran natin mismo ang mga sarili nating kasalanan, maaari nating isipin na hindi gaanong malubha ang problema. Gayunman, araw-araw tayong nagbibigay ng ganitong pasakit kina ama at ina. Ang mga Israelita ay nag-aalay ng mga handog ng dalawang beses sa isang araw, sa umaga at sa hapon. Kung gagawin ito sa loob ng at 365 araw, kakailanganin nilang pagdaanan ng pasakit ng kamatayan nang hindi bababa sa 720 beses kada taon. Nagiging handog pang kasalanan din sila para sa mga kasalanan na araw-araw na ginagawa ng mga tao. Kung magkakasala ang isang daang tao, madaragdagan ito ng isang daan. At kung magkakasala ang isang libong katao, madaragdagan ito ng isang libo. Mga kapatid, kailangan nating isipin ang salitang pantubos. Hindi ito tungkol sa pagpasan ng sarili nating kasalanan, kundi tungkol sa paglilipat ng mga ito sa iba. Ang taong naglilipat ng kanyang kasalanan sa iba ay hindi gaanong mabibigatan dahil hindi siya ang nagbabayad nito. Gayunman, paano naman ang Diyos, ang ating Ama at Ina, na naging pantubos para sa ating mga kasalanan? Ama, kung maaari, lumampas sana sa akin ang kopang ito. Isinasaalang-alang kung gaano naging katindi ang kanyang pasakit na naging gaya ng malalaking patak ng dugo ang kanyang pawis. Hindi natin kailanman dapat na baliwalain ang salitang pantubos nang dahil lang sa hindi tayo ang mismo nakakaranas ng pasakit. Gayon din, isipin na ang kasaysayang ito ay patuloy na nauulit sa loob ng isang libo at ang taon mula sa panahon ni Moises hanggang sa panahon ni Kristo. Ganito tinatag ang regulasyon ng bagong tipan. Hindi ba't kung wala ang kabayaran na labis na pasakit, ang bagong tipan ay hindi maitatatag? Ang bagong tipan ay hindi maitatatag? Sa katotohanan ng bagong tipan, hindi maaaring ituring na walang halaga ang kahit isang kapistahan, ang sabat o alinman sa mga regulasyon. Ang mga ito ay tinatag sa pamagitan ng sakripisyo ng Diyos. Kaya hindi natin dapat nakalimutan kailanman ang pag-ibig at dedikasyon ng ating mga makalangit na magulang na nagsikap na ipahatid ang mga ito sa kanilang mga anak. Sa tuwing ipinagdiriwang natin ang mga kapistahan, ang bagay na ito ay naipapaalala sa atin. Kaya sa araw na ito ng pagtubos, magpasalamat tayo sa Diyos para sa biyaya na katubusan, maging determinado na hindi na muling magkasala pa. Dapat tayong maging ang ilaw at asin ng sanlibutan gaya ng tinuro ng Diyos sa atin at tapat na lumakad sa landas na nilatag ng Diyos para sa atin. Ngayon, habang pinatatawad ang mga kasalanan natin, dapat nating iuukit sa ating mga puso ang mga puso ni na ama at ina na naging pantubos. Magpasalamat para sa kanilang biyaya at tapat na isagawa ang misyon ng Ibanghelyo. Marahil ang ilan ay nag-iisip ng, bakit tayo dapat na mangaral? Ang pangangaral ay maaaring ituring bilang pag-akay sa ibang mga makasalanan tungo sa pagsisisi na isang pagpapahayag ng tunay na pagsisisi. Kaya iniutos sa atin ng Diyos na ipangaral ang Ibanghelyong ito sa Samaria at hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng lupa. Kaya tayo na ang ngayon. Mga kapatid, ang pangangaral sa maraming tao at paggabay sa kanila ay hindi madali. Kung gayon, bakit ibinigay sa atin ng Diyos ang misyong ito? Nais ng Diyos na ipalaganap natin ang magandang balitang ito sa lahat para maihiwalay niya ang mga tumatanggap nito mula sa mga hindi. Ito ang dahilan kung bakit tayo naangaral ng Ibanghelyo. Ito ay hindi kailanman para ipagyabang ang ating mga sarili. Dahil nagkasala tayo sa langit at napatapon pababa sa lupang ito, ibinigay sa atin ng Diyos ang pangunahing utos na, Kung tunay kayong nagsisi, tulungan nyo rin ang iba na magsisi. Ito ang pangangaral. Nangangaral tayo para akayin ng mga tao tungo sa pagsisisi, hindi lang para ipaalam sa kanila ang Pasko at ang araw ng Sabat. Hindi ba't ang pangangaral ay tungkol sa pagpapakita sa mga tao ng paraan upang makilala ang ating makalangit na ama at makalangit na ina? At para maunawaan na tayo ay dating mga anghel sa langit at makabalik sa ating bayan ang walang hanggang kaharian ng langit? Sa paumagitan ng araw na ito ng pagtubos, dapat munang maunawaan ng lahat ng anak ang biyaya ng pagtubos. Sa pagninilay-nilay sa biyaya ng makalangit na ama at makalangit na ina na nagpasan ng ating mga kasalanan kahit hanggang sa punto ng pagdanak ng dugo sa krus, dapat na isagawa ng buong pamilya ng Zion ang misyon ng Ebanghelyo ng buong puso. Isinasaalang-alang ang kahalagahan ng regulasyon ng lumang tipan. unawaan natin na ang kaaway, ang Diablo, ay pahihirapan magpakailanman at wawasakin sa di matarok na kalaliman, gaya ng naisulat sa Revelation. Ipinakita ng Diyos ang buong proseso ng pag-aalis ng kasalanan sa bagong tipan. Ang lahat ng sakripisyo sa lumang tipan ay anino ng bagong tipan. Sa prosesong ito, ang makalangit na ama at makalangit na ina ay naging sakripisyo para sa pagtubos ng mga kasalanan. Muli, nais kong hilingin sa lahat ng ating makalangit na pamilya na 'wag kailanman kalimutan ang kanilang mga sakripisyo. Dito nais kong tapusin ang sermon ngayong araw. Maraming salamat.